Magandang gabi mga bossing. Alright, talakayin natin tong variation sa opening na one fifteen three thirteen. Yan. Lagi kasing iniiwasan to ng ibang damador ang variation na ito. Yan, dito. Pagpunta dito, susulong dito ang puti. Ayaw sumulong dito ng iba kasi makakapasok doon ng puti. Ah, kumbaga malakas daw yung puti. Maraming lanse. Yan. Kaya ang ginagawa nila, kung sila ay sa itim, dito sila. Siyempre, sasaluhin. Kain-kain, saka pupunta doon. Ayun. Pa- pasukin natin mga boss. Bakit iniiwasan, no? So, pagsulong dito, dito tayo, papasok talaga yan. Yan ang nasa libro eh. Okay, maraming lanse. Okay, dito tayo, doon siya. Dito tayo, doon siya. Dito tayo. Pagpunta dito, ipapakain mo na yan. Yan. Ito, dito ka magpakain. May mga sikretong tira din dito sa second move. Kaso iniiwasan ng iba. Kasi hindi yata alam, no? Tapos, sulong dito. Dito lang. Dito naman. Dito lang. Dito ang puti. Dito tayo. Yan. Oh, ito yung sikretong tira dito ng itim, mga boss. Balik ko lang ha. Kasi sumulong dito ang itim. Ngayon, puti na ang susulong. Dito, pag nagkamali ang puti, may talo. Katulad nitong A three, mali na yan. Oo. Pag nag-A three siya mga bossing, yan, nag-A three siya. Uh, pagkakataon mo na yan kung ikaw ang sa itim. Ito yung sikreto niya. Ito. Yan. Puro lang si abutin nyo dyan. Pag dito siya kumain, ay tatatluhin. Di ba? Dama pa. Ayun, oh. Kita naman yan eh. Kaya dito yung kakain sa kabila. O, atras ka ngayon. Puro lang si abutin yan. Pag sumulong yan dito, ayan na. Pakain, pakain. Oh. Yun yung sikretong tira niya. Yun yung pang-counter naman ng itim. Yung iba, takot itira yan. Kasi nga hindi alam. So dito na lang si siya. Paano kung dito siya? Ha? Ganun pa rin yan. <clears throat> Yan. Pag sumulong naman dyan, ang gagawin mo naman, dito ka naman magpapakain, oh. Boom. Tatlo.
Siguro naman lamang ka na dyan. two, four, six, seven. Lima siya. Di ba? Magandang tira yon. Kaso nga iniiwasan. Kasi hindi pa natutuklasan ang tirada. So, dito, lanse. Dito, ah, dito, lanse. So, anong mangyari? Malamang dito na lang. Okay. Doon siya. O, dito ka naman. So, hindi pa rin siya makapunta doon. Naroon pa rin yung lanse mo. Nakaabang. You know, matatatluan siya. Okay. Baka ito, pwede na. Yan. O nga, pwede na. O. Ngayon. O, dito ka. O, maiipit ang kanya dyan eh. Iipit siya. O, ngayon, dito, sinayang. Wala na may ibang tira eh. Sisiguruhin. Okay, siniguro. Takpan mo. Maubusan siya ng tira. O. Pwede siyang pumasok. Pwede kaya? Pwede naman. Subukan natin. Pwede kang sumabay, pwede kang umilag. Pag umilag ka kasi, isusubo niya yan, naroon na siya. Ha? Ang gawin mo, pag pumasok siya dito, sasabay ka doon. Kain siyang dalawa, kain ka naman ng tatlo. Yan. Uy, makakadama siya. Pwede niya ibigay ito, tapos magpadama, no? Pwede kaya? Eh, lanse rin, ayun, no? Kain dalawa. So, mahuhuli. Okay. Mahuhuli. So, hindi muna siya mag-sacrifice, no? Eh, ano na may titira niya kung hindi siya mag-sacrifice? Saan? Dito kaya? Eh, kakainin lang. Saka magpakain, saka dumama. Parang ganun pa rin, ah. Parang ganun pa rin ang kalalabasan. Pakain, pakain, kain dalawa. Yun, yun yung mga tirada ng mga bossing, no? Iniiwasan lang ng iba. Ulitin natin. Dito, doon, doon. Yun, ayaw sumulong dito kasi papasok ang puti doon. Oh, subukan nyo pasukin. Oh, may counter ka naman eh. Oh, dito ka, dito siya. Doon ka, dito siya. Dito ka, dito siya. Huwag mo na isulong yon. Papasok siya doon eh. Okay.
Pwede mo na ipakain yan. O, yan. <clears throat> Pakain mo na yan. O, ngayon, dito siya. Dito ka naman. Dito siya. Dito ka. Doon siya, dito ka. O, ang tamang tira naman dyan ng puti ay dito. Yan ang best move niya naman. Dapat. Oo. Kasi pag tinakpan mo naman yan, ikaw naman matatalo. Talo ka naman dyan. Papakain yan dyan eh. Kain dalawa ka. Tapos, pakain siya ng dalawa ulit. Yun, dadama siya. Tama? Pagkain mo dito, babanatan ka ulit. Ayan. So, matatalo ka. Yun naman ang ano doon, atake ng puti. Oh. So, pag yan ay dito naman sumulong, ang gagawin mo naman dyan, ito. Pwede kang umatras eh. Yan. <clears throat> Pwede kang umatras. Pwede yan, pwede. Pwede ring hindi ka atras, halimbawa, umatake. Pwede ka ring magpadalwa. Obligado ang dos, hindi pwedeng isa. Yan o, obligado ang dos. Kain dalawa. Yan, o, di ba? Ikaw ngayon ang nasa attack position. Ano kaya, isusulong niya dyan. Ito, dadalwahin ka niya. No choice eh. Ay, nasa real ka pa rin. Ayun, magpapadalwa siya para makatakas. Ayun. So, tumabla, tumabla na lang, hindi naman matatalo, no? Magpapadama ka na dyan. Sana ay gumalaw. Kain dito. Doon ka. Yun, oh. Dito na siya. Papadama na. Tatakpan. Oh, mauwi sa draw, no? Pwedeng mag-draw. Pwede siya mag-draw. Dito lang. May panira pa siya dun sa gilid eh. Pwede niya pa itira yon. Ano lang siya, parang laga-lagari lang, no? Doon. Balik-balik lang. Pwedeng umiwas. Doon, oh. Dito siya.
Hmm. Pwedeng dito. Yan, pwede. Mauwi sa draw mga bossing, no? Huwag lang isusulong to, baka maubos. Baka maubos. One. Yan. Huwag lang isulong. Siguro dito na lang. Yun. Pwede pa. Pakain. Yan. Pwedeng mauwi sa tabla. Ayun ang mga counter doon mga bossing, no? Okay. Balik natin. May isa pang counter. Pwede ka magpakain ng dalawa. Pwede yun. Tapos, tumira dito sinayang. Yung pinakita natin nagpakain dalawa, no? Pwede yan. O di kaya ay dito ka. Yan. Pag sumayang dyan, dito ka. Kain atras. Yun. Ngayon, aabantian dito. Kasi manglalansi na naman. Pag sinuportahan mo yan, lalansiin ka na naman yan. Ang gagawin yan ay pakain dito. Tama ba dito? Tapos pakain uli siya ng dalawa. Ayun, dama na naman siya. Yun, o, kain ka dito. So matatalo ka. O, yun naman ang sa puti. Para parehas nating alam yung sa puti at sa itim. Kaya ang gagawin mo dyan, kapag nag-umumang siya dyan, kasi akala mo sasayangin. Yung pala, pag sinuportahan mo, eh, lalansing ka. Ang gagawin mo naman dyan ay dito ka. six two. Dito. Yan. Pwede ka dyan. Yan. O, baka makakuha ka pang lansi dyan. Pag siya ay nagkamali, no? Paano kung siniguro niya? Okay. Siniguro niya, anong magandang gawin? Ay malalansi mo rin siya. Pag hindi niya nakita, ito naman ang gagawin mo. Pakain ka dito, tapos ito. Yan, oh. Baliktaran yan eh, kabilaan eh. O, yun naman ang counter mo doon. Kung hindi niya mapansin yun, no. Okay. Paano kung napansin niya yun na may lansi pala doon? Hindi, hindi siya papasok. Paano kung dito siya pumasok? Yan. Iba naman yan. <clears throat> Pag dyan naman siya pumasok, dito ka naman. Kain siya. Tapos, pakain ka. Teka, dito, yan. Mamimili ni siya. Mamimili siya kung saan. Pag dito siya kakain, atrasan mo lang. Parehas na ang pyesa. O, pwedeng tumabla. Ano na kayo dyan? Kumbaga, bilangan na kayo. O, pagalingan na mag-compute. Paano kung dito kumain sa libre? Yan. Pag sa libre naman kumain, dito ka naman magpapakain para mag- magparehas ang pyesa. Kain siya, kain ka dito sa kabila. Doon, yan. Pagkain niya, kain atras. Yan.
So, apat-apat pa rin ang pyesa. Pwede pa rin magtabla, no? O, pagalingan na lang kayo mag ano dyan. Magbilangan, no? Mamuntos, magpagalingan ng mano-mano. So, pinakita ko lang yung kabilaan. Lansi ng kabila, lansi ng itim. O, pag hindi nakita, di ba? Eh, yung iba, hindi nila isinusulong, iniiwasan yung variation na yon. Umiiba ng daan. Kasi nga, hindi kabisado. O hindi pa natutuklasan yata yung mga lansi doon. Okay, na-share ko lamang mga bossing. Kung nagustuhan mo, edi pwede mong aralin. I-develop mo, ano. Baka makakita ka pa ng iba pang ano, karagdagan. O, di ayos. Pwede mong itira yan, masurprise yung kalaban mo. Kasi pinapasok mo siya doon eh. Akala niya eh makalalamang siya. Yun lamang mga bossing.